Ah, lakas oh. Ah, sakit nito oh. Yan oh. Eh. Lalaki ng yelo oh. <laughs> Hmm. Puno. Para nag-i-snow. <laughs> Kaya lang masakit tumama. Woo. Hmm. Ayun doon, puno. Ang bilis matunaw. Saglit lang, tunaw na oh. Ito oh. Laki niya oh. Sakit nito oh. Yan oh. Natama yan sa'yo, sakit. Lamig. Hmm. Boom. Unang ulan ng yelo. <laughs> Hindi snow. Yellow. Kulay dilaw. Ay, puti pala. Bakit nga ba ito tinawag na yellow? Eh, puti naman ito. Yan. Hmm?